Sabi po ng COMELEC chairman, dapat daw yung mga ganitong klaseng pagtitipon ng isang religious group ay hindi sinasamantala ng mga politiko para sa kanilang pansariling interes or para sa kanilang sariling kapakanan. Iwasan daw maging epalitiko. Meron palang <laughs> ganun, ano? Epal. Epalitiko. Isang pagsasama-sama para sa pananampalataya at pagkakaisa itong pagtitipon daw na ito. Kasapi tayo sa kapatiran ng iglesia. Iglesia ba itong COMELEC chairman na to? Check ko na lang mamaya. Sa kanilang napakabuting hangarin. Totoo naman na ang mga press release, mabuti ang hangarin, alangan namang sabihin etong rally na ito, nationwide rally for peace, ay para sa isang politiko. Natural, iwas pusoy din yung mga yan. Ano ho? Pero totoo, ako'y naniniwala, ito ay pagpapakita ng puwersa. Dahil alam niyo naman, ang INC, ano ho, talagang sunod-sunuran ang mga miyembro dyan. So ilang miyembro ba? Ilang ba lahat ng botante na INC? Ang pagkakaalam ko, 5 million or something. O, di, malaki-laki nga yan, di ba? Pero kung titignan natin, katulad po ng sinabi ng Senator De Lima, dating Senator De Lima, minority pa rin yan. Dahil doon sa 41% na nag-yes or nag-agree ng mga kababayan natin para sa impeachment na Sara Duterte, yun yung matatawag na majority. Ibig sabihin, konti lang to. <laughs> 'Di ba? Konti lang etong grupo na ito. Kuno, sabi ni former Senator De Lima. Pero balikan natin etong mga epalitiko na ito. Dumalo ang ilang politiko katulad ni Robin Padilla, Bato de la Rosa, sila yung mga prominent figures dyan, kahit hindi invited. At syempre, ano nga ba ang sasabihin ng mga yan na sila'y nakikiisa sa layunin na itong INC para sa kapayapaan? <laughs> Okay. The likes of Bato, Robin Padilla, suportado ang isang Sara Duterte na alam naman natin na away, gulo at mukhang allergic na allergic sa kapayapaan ang isang katulad ni Sara Duterte. Pero suportado niyo yung ganitong rally. Talaga lang, Mr. Robin Padilla at Bato de la Rosa? Ay kung hindi kayo mga epal, anong tawag sa inyo? 'Di ba? Hindi naman daw sila invited dyan eh. Wala naman daw invited ng mga politiko. Yun yung sinasabi ng INC. Pero etong si Mr. Bato de la Rosa, yun nga, nadulas yan na kuno ay etong pagtitipon na ito ay hindi lang naman mga Iglesia ni Cristo ang naandyan, kundi iba pang relihiyon. Naandyan din daw ang mga Muslim. Ayan, si Robin Padilla, Muslim.
'Di ba? Malala. Malala kung titignan natin sa saang aspeto, saang anggulo man natin tignan. Talaga ba hindi ito pamumulitika? <laughs> Matindi kayo Bato? Matindi kayo, Mr. Robin Padilla? As if naman talagang ma-achieve nyo yung sinasabing kapayapaan ora mismo, ano ho, pag naandyan kayo? Hindi, kasi ang nakikita ng taong bayan sa inyo po, kayo yung mga panggulo. Kaya napaka-ironic na kayo yung nagsasalita, nagsasabi na you are supporting this kind of gathering na may ganong cause, may ganong layunin na kuno nga ay kapayapaan ng ating bansa. Hindi talaga masamang maghangad ng kapayapaan para sa ating bansa. Pero sa puntong ito, gaano po ba kalaki ang gulo ng ating bansa? Bakit kayo nag-stage ng ganito rin kalaki na rally? Alam kaya yan ng ilang porsyento ng mga INC members? Ilan kaya sa kanila ang alam at totoo, bukal sa puso nila, yung sinasabing layunin nyo na kapayapaan para sa ating bansa? Dahil kung wala silang nararanasang karahasan, wala silang nararanasan na kaguluhan sa ating bansa, they would not know kung paano naman magkaroon ng hiling, that advocacy para sa kapayapaan. Hindi nila na-experience naman yung sinasabing gulo. Dahil ang totoo niyan, ang gulo dito sa atin ay hindi sa bansa natin, hindi amongst the citizens, kundi between politicians. E di sana daw kasi kinausap niyo na lang yung dalawang kampo. Kung hindi talaga intensyon ng grupong ito na magpakita ng puwersa at yun nga ipakita na sila ay minority pa rin. Good luck.